Halos 7 sa bawat 10 Pinoy workers sa Thailand tourist visa ang hawak. Kaya bukod sa patago-tago, kailangan din nilang tumawid sa Cambodia kada 2 linggo para makapag-renew ng tourist visa at patuloy na makapagtrabaho. Sinamahan po ng News 5 team ang mahigit 50 Pinoy sa pakikipagsapalaran na yan. Narito ang unang bahagi po ng aming eksklusibong report. Umaga pa lang, unti-unti na nag-ipon-ipon ng mga Pinoy sa isang parking lot malapit sa isang grocery sa Bangkok, Thailand. Tatawid sila sa bansang Cambodia para mag-renew ng kanilang tourist visa. Sa record kasi ng Embahada ng Pilipinas sa Thailand, halos 15,000 na Pinoy dito kasama na ang mga profesional tulad ng mga teacher, nurses at iba pa. Mahigit 70% sa kanila tourist visa lang ang hawak at walang working permit sa bansa.
Mahirap para sa mga first time nung una, pero nung nagtagal na ako, sir, sanay na rin.
Ang siste, 15 days lang ang tourist visa nila sa Thailand. Kaya kada 2 linggo kailangan nilang tumawid sa Cambodia para mag-renew ng kanilang visa. Sa dami ng tumatawid na Pinoy araw-araw, ang ilang mga Pinoy sa Thailand nakaisip din ng pagkakitaan ang mismong mga kababayan natin.
They have to go out on the day the visa expired para hindi sila ma-overstay. Kasi pag na-overstay ka rito, 500 a day.
700 baht o halos 900 pesos ang bayad kada Pinoy na gustong tumawid sa Cambodia. Kasama na rito ang bayad sa sasakyan, pagkain at bayad sa immigration patawid ng bansa. 20 taon nang walang paltos nangyayari ang tawirang ito sa Cambodia.
Araw-araw marami talaga. Minsan may 50, 60, ganun. Minsan na 40, hindi pare-parehas.
Mismo ang travel agency pinayagan kaming makasama sa mga kababayan natin na araw-araw nakikipagsapalaran sa pagtawid sa Cambodia. Sinusundan namin ngayon itong ilang van na puno ng mga kababayan natin papuntang Cambodia. Ito ang kanilang ginagawa every 2 weeks. Ang bumiyahe ng 4 na oras para lumabas ng Thailand at pumasok ng Cambodia at muling bumalik na naman ng Thailand para lamang mabigyan ng 2 weeks na extension na naman. Matapos ang ilang stopover para magpahinga, magpagasolina at magtanghalian, pagdating sa border, dagsa ang mga Pinoy para magpatatak ng kanilang mga passport. Ang mga taga-immigration nga ng Cambodia marunong nang magpilipino. Hindi na kailangan pa ng mga Pinoy na pumasok sa Cambodia dahil sa immigration lang, aayusin ang kanilang papeles at 5 hanggang 10 minuto lang, tapos na ang proseso. 4 na oras sa biyahe at halagang 700 baht para sa visa at transportasyon ang kailangang gugulin at bayaran ng mga kababayan natin dito para patuloy na manatili sa Thailand para makapagtrabaho. Sa katunayan, karamihan sa mga kababayan natin dito, taon na ang binibilang at sumasailalim sa ganitong klaseng sistema para patuloy na manatili sa Thailand para makapagtrabaho.
Wala pang kalahating oras sa border ng Cambodia, balik na ulit sila sa Thailand ang mga kababayan natin. Makaraan uli ang 2 linggo, ganito na naman ang kwento ng mga kababayan natin. Tawid border, tatak passport, para sa mga Pinoy doon, mas maigi na makipagsapalaran sa ibang bansa kaysa sumugal sa wala pabalik ng ating bansa. Erwin Tulfo, News 5, Thailand-Cambodian Border Crossing.